Good day everyone, my dear brothers and sisters in Christ. Today is Monday, March eleventh, twenty twenty-four. Welcome sa aking video. I am Myrna De Leon Mariano, C D S Philippines. Would like to share the gospel for today. Please don't forget to subscribe, like, and share sa aking video. And our gospel for today is according to Saint John chapter four, verses forty-three to fifty-four. Pinagaling ni Jesus ang anak ng isang pinuno ng pamahalaan. Ang mabuting balita mula kay San Juan. Pagkaraan ng dalawang araw, bumalik si Jesus sa Galilea. Si Jesus na rin ang nagpatotoo na ang isang propeta'y hindi iginagalang sa sarili nitong bayan. Pagdating niya sa Galilea ay mabuti ang pagtanggap sa kanya ng mga taga roon, sapagkat nasa Jerusalem din sila noong pista ng Paskwa at nakita nila ang lahat ng kanyang ginawa roon. Nagpunta muli si Jesus sa Cana, sa Galilea, kung saan ginawa niyang alak ang tubig. Sa bayan naman ng Capernaum ay may isang pinuno ng pamahalaan. Ang anak niyang lalaki ay may sakit at naghihingalo na. Nang mabalitaan niyang bumalik si Jesus sa Galilea mula sa Judea, pinuntahan niya ito at pinakiusapang pumunta sa Capernaum upang pagalingin ang kanyang anak. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hangga't hindi kayo nakakakita ng mga himala at mga kababalaghan, kailanman ay hindi kayo sasampalataya." Ngunit sinabi ng pinuno, "Tayo na po, Panginoon, bago mamatay ang aking anak." Sumagot si Jesus, "Umuwi ka na, hindi mamamatay ang iyong anak." Naniwala ang lalaki sa sinabi ni Jesus at umuwi na nga siya. Sa daan pa lamang ay sinalubong na siya ng kanyang mga alipin at sinabing gumaling na ang kanyang anak. Tinanong niya ang mga iyon, "Anong oras nang bumuti ang kalagayan niya?" Alauna po kahapon nang siya'y mawala ng lagnat. Tugon nila. Naalala ng ama na noong oras na iyon, sinabi sa kanya ni Jesus, "Hindi mamamatay ang iyong anak." Kaya't siya at ang kanyang buong sambahayan ay sumampalataya kay Jesus. Ito ang pangalawang himalang ginawa ni Jesus sa Galilea pagkagaling mula sa Judea.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Let us pause for a while and let us pray. Father, Creator, you give the world new life by your sacraments. May we, your church, grow in your life and continue to receive your help on earth. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. God bless us all. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.